Kasi may panahon talaga tayo na hindi tayo makapagpahinga na maayos. Lalo na mga ano, mga tayong mga nanay, no? Maliban sa alagaan natin sila, mayroon din tayong gawaing bahay. Wala talagang panahon, no? <laughs> Walang panahon sa sarili natin. Most of the time, yun ang pahinga lang, higa, no? Matulog ng sandali. Yun lang talagang pinakapahinga natin, no? Yung para sa ating sarili, as in. Minsan nga sa may panahon na hindi tayo talaga, walang pahinga. Talagang pagod na pagod yung katawan. Kaya may mga panahon din na makapag-relax ka pero hindi masyado. Sarap kasi matulog maulan-ulan, ha. Oo, may panahon na masarap din matulog lalo maulan-ulan, yung malamig sa labas, ang sarap ikipikit-pikit. <laughs> Oo, talagang ano, lalo na pag sobrang mong pagod, 'di ba? Ako rin pag sobrang pagod ko, minsan may time na yung na sobrang pagod ko, nawala yung antok ko ba, nawala yung ano, pero pagod yung katawan ko, gusto kong matulog, pero may panahon na talagang hirap ako matulog. Mas mabuti yung pagod ako pero may pagka-relax dahil pagkahiga ko lang, yun maya-maya. Maya-maya ano, nakatulog. Opo, may panahon na no choice kumilos kahit ayaw. Oh yes, may panahon tayong ganun. Sa totoo lang, may, yung baga, pinipilit na lang natin gawin yung mga bagay-bagay kahit talaga namang hindi mo maanod yung katawan mo, no? Iba na talaga yung buhay nanay. Kasi dati, di ba, tayong mga single pa tayo, wala pa tayong inisip. Oo, may time talagang tinatamad tayo din bumangon kahit na wala naman tayong mga alalahanin masyado. Pero kailangan din natin bumangon sa saktong oras dahil sa ibang mga bagay na kailangan natin gawin. Parang nung panahon na yun eh, nung panahon na yun, isipin mo, nagkaanak ka, nagkaroon ka ng mga dagdag na gawain, walang-wala lang pala yun. <laughs> Walang-wala. Minsan nakakatamad kasi, agoy, late na pod ang bugdo. <laughs> Yes, di ba late ka na naman, Miss Bugdo? Yes. Yeah, di ba may panahon talagang ganon. Binihila mo lang sarili mo sa higaan.
Lalo dito ingay sa amin, di maka-sleep ng ayos, kaloka, kaya puyat. Oo, minsan gano'n din sa isang bagay na hindi mo <tsk> ang tawag dito, wala kang kontrol, hindi ka makatulog maayos dahil sa maliban maingay, marami kang good morning, Ate Ning, super busy ang yaya, Diyos ko Lord. <laughs> <chuckles> Buti hindi ka naglaba ngayon, Miss Divina. Kaya sa totoo lang ang hirap ng, ano 'no, kaya minsan may panahon talaga na let's say isipin na lang natin ay gano'n talaga ang buhay. Hello, Miss Baliti Girl. <chuckles> Yes po, 'di bangon ka na lang talaga, bawi ng lang sleep tanghali. Oo, minsan alam mo minsan sa totoo lang 'no, iba yung ramdam mong ingay sa gabi <chuckles> kaysa araw. Kasi dito sa loob ng bahay wala ako masyadong marinig na ingay sa labas, eh, very ano talaga siya sa ingay 'no. Pero 'pag gabi ang ingay, mas hirap ako matulog kaysa sa araw 'pag matulog ako kahit maingay-ingay, parang okey lang. Ano kaya yun? Ako bukas pa maglaba kung sipagin, hahaha. So yun mga gano'ng bagay 'no, na hindi natin panahon-panahon talaga may time tayo na medyo okey yung katawan natin na talaga namang hindi na kailangan pilitin yung sarili bumangon. Pero may time talaga na panahon na talaga namang pinipilit mo na lang ng mga bagay-bagay. <chuckles>